Good morning, my sugar sweaties, and welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, ipapakita ko sa inyo, my sugar sweaties, kung paano ko ginawa yung aking mga gamit na cake board sa aking cake. So, ito ay DIY actually, my sugar sweaties. Tapos, i-share ko lang. Actually, marami nang gumagawa nito na mga bakers din. So, nakikita nyo, yung kanilang mga cake board na gamit ay merong mga styrofoam. So, ito yun, my sugar sweaties. Yung iba naman, gumagamit sila ng mga wood board, no? So, ito ang aking gamit kung wala tayong available na mga drum board. So, yung drum board na mabibili natin, usually nasa 65 pataas. So, ito, makakatipid ako dito, mga sugar sweaties, since ang bili ko sa isang pligo ng styrofoam ay nasa 200 lang. So, makagagawa ako ng ganon kahaba na styrofoam. So, isang pligo yon. Kagagawa ako ng 10 ganito. So, makales ako dito, my sugar sweaties. Ito na yung aking nagawa so far, my sugar sweaties. Actually, kanina pa ako gumagawa nito. Hindi ko lang napapakita sa inyo, my sugar sweaties, kung paano ko siya dinikit. Pero napaka-basic lang naman. Gagamit ka lang ng stick glue. Tapos, painit, of course, painitin mo yung stick glue. Tapos, ididikit mo siya. Ididikit mo siya dito. Ayan. Ididikit mo siya sa gilid. Tapos, idikit mo siya sa ganito. Ayan. So, ididikit mo siya dyan. Ayan. So, ganyan. So, kanina, pinapakita ko na sa inyo, my sugar sweaties, kung paano ko siya trinim or kinat gamit ang mga blade. Yan. So, blade ang gamit ko, my sugar sweaties. Mas maganda bago yung blade na gagamitin ninyo para yung kanyang kinatan dito, my sugar sweaties, ay plain. So, hindi magkakaganito. So, kung hindi na matalas ang iyong blade, my sugar sweaties, na gamit, so ito ang kanyang magiging resulta. So, kung matalas naman, so ganito ang magiging resulta. So, maganda siyang tingnan. Hindi ka na gagamit ng ribbon dito, my sugar sweaties. Pero kung gusto mo na lagyan ng ribbon, mas maganda. So, may option ka. So, aside po sa blade na gamit ko, my sugar sweaties, no? So, gumagamit din ako ng styrofoam cutter talaga, yung sinasaksak or ginagamitan ng battery. So, mayroon ako ng ganon. So, ngayon na panahon na gamit ko yung marami akong Ginagawa na mga cake board dahil actually prepare ko na tong mga gagamitin ko para sa December naman. So actually, konti pa lang to dahil ito pa lang ang nauna kong nabili. Pero sa next week ulit, bibili rin ulit tayo dahil actually mayroon ng mga owners nito. So mayroon na tayong mga orders nito. Tapos, so ito ng mga sizes na aking nagawa. So 12 inches circle size. 1 inch ang kapal ng styro. At ito naman ay half inch. So half inch to my sugar sweaties. Of course, mayroon tayong iba't ibang kulay na nagawa. Mayroon tayong gold, mayroon tayong silver, mayroon tayong black, at rose gold. So, ayan ang mayroon tayo. So, I hope my sugar sweaties, meron kayong natutunan sa akin for today's video. So, see you again sa aking next video upload, my sugar sweaties. Bye!
So, ito ang gamit kong sugar sweaties na B-board. Yan. So, 12 inches ang B-board natin. Tapos, ito naman ang gamit nating styrofoam. Bali, nilagay, dinikit lang natin siya gamit yung ating glue.